Nag-uulan po ngayon sa Eastern Samar kaya nangangamba na naman ang mga nakatira malapit sa baybayin. Nais silang magpa-relocate na. Ang problema, wala pa silang mapaglipatan. Mula sa bayan ng Borongan, nakatutok live si Marisol Abdurahman. Sol?
Ivan, hindi pa man tuluyang nakaka-recover mula sa trauma nga na kanilang naranasan ng ating mga kababayan dito sa Eastern Samar. Matapos nga nilang ma-experience ano, itong bagsik ng bagyong Yolanda, heto't balot na naman sila ng takot dahil nga sa mga pag-uulang nararanasan. Tila ayaw paawat ng ulan, tuloy-tuloy ang pagbuhos. Sa sobrang lakas nito, nag-zero visibility na sa ilang bayan dito sa Eastern Samar. Sa Balangkaya, wala na halos makita sa kalsada at ang alon animoy galit na galit. Ang ganitong panahon ang nagdudulot na naman ng matinding takot sa mga sinalanta ng bagyong Yolanda dito sa Eastern Samar. Bukod pa riyan, lalo lamang itong nagpapahirap sa kanilang kalagayan dahil lahat sila pansamantalang nakatira ngayon sa mga tent. Ang mga taga-barangay four sa bayan ng Hernani, hindi raw nakatulog sa sobrang takot. Ang aling ito, kahit daw malakas ang ulan, mayat maya ang silip sa dagat.
Na ano na kasi ako, nang, ayoko nang maranasan, naranasan namin, pamilya ko. Pag umuulan talaga, hindi kami dito nakakaano ng matulog maayos.
Ang mamang ito, natatakot na nga na problema pa sa kanilang pansamantalang silungan. Nababasa raw kasi sa loob ang kalalatag lang na tent.
Talagang gusto na dahil nangyari na ito.
Ayaw niyo na maranasan, syempre.
Ayaw na, ayaw na maulit yan.
Ayon sa Eastern Samar P D R R M C, may permanente ng relokasyon sa mga residente ng Hernani na nasa baybaying dagat. Pero sa ngayon, mananatili na raw muna sila sa mga temporary shelter.
Wala po tayong yung mga, yung mga evacuation centers, lahat nasira ng Yolanda. Bali, yung tinatayo lang nila is yung talagang temporary, as in, temporary shelter lang talaga.
Despite ng kanilang fear at ano, wala, no choice, doon na muna talaga sila.
So, no choice.
Ayon sa PAGASA Borongan City, umabot sa thirty-one point two millimeters ang ulan na naranasan sa Eastern Samar. Asahan daw na magiging maulan pa ang panahon hanggang bukas.
So, bumaba po yung tail end of a cold front na naka-affect na kahapon nandun lang siya sa southern Luzon na part. Ngayon medyo bumababa na po siya sa may Eastern Visayas. Kaya po nagsimulang lumakas yung ulan.
Samantala kung dati tadtad ang mga kalsada ng mga karatula na nanghihingi ng pagkain, ang karatula namang ito sa gilid ng kalsada na nanghihingi ng tulong sa pag-aayos ng kanilang mga nasirang tahanan ang makikita. Ang ilang isla naman sa Guiuan, tulong-tulong ang magkakabarangay sa paggawa ng bangka. Pero habang wala pang bangkang magagamit, sa pamimingwit na muna sila umaasa.
Ivan, buti na lang ano at bandang hapon kanina ay tumigil na ang pag-ulan. Bagamat sinabi na nga sa atin ng PAGASA na hanggang bukas daw makakaranas ng pag-ulan, eh sana nga hindi na mangyari yan dahil lalo lamang itong nagpapahirap sa kondisyon ng ating mga kababayan dito. So for the meantime ngayon, ang maaari daw munang gawin ay sumangguni sa kanilang mga mayor kung saan pwedeng ilipat ang kanilang mga temporary shelter sa mas ligtas na lugar. Ivan?
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.